Ayan guys, mag-experiment ako ng uh, ulam namin ngayong tanghali. So, bumili ako ng Youngstown na uh, corn, corn beef. Eh, dalawa lang naman kami guys. So, parang, parang boring naman kainin ng ganito lang. Parang, parang gusto kong may, mayroon pang ibang uh, ilalagay dyan. So, kaya naisip ko, mayroon kasi akong natirang Uh, tatlong piraso ng ano, tatlong piraso ng pichay. Kaya ayan, lalagyan natin to ng pichay guys. Tsaka lagyan ko ng sili. Ayan. So, tignan natin mamaya guys kung magugustuhan ng aking asawa yung aking luto. Ah, tara guys, magluto na tayo. So, tara guys, mag-start na tayo ng ating luto. Siyempre, unahan natin yung ating garlic. Hindi ko alam guys, pero try lang natin tong luto ko ngayon. Basta, yan na yan. Nag-iimbento lang naman ako guys. Parang gusto kong lagyan ng sili at saka yung ano natin, yung ating uh, onion. Yan. Ilagay ko na yung onion. Siyempre, ilalagay ko na din yung ating corned beef, no? Of course, hindi pwedeng wala yung ating uh, kamatis. Nilagay ko na siya ng kamatis. Lutuin muna natin sandali yung ating uh, kamatis. So, ayan guys. Nalagay ko na natin yung ating corned beef. So, igisa na natin yung ating corned beef. Ayan, lutuin muna natin yan guys, yung ating corned beef. Bago natin ilagay yung ating uh, pichay. Ayan, masarap na yan. Of course, titimplahan natin guys. Hindi pwedeng walang pepper. So, ayan guys. Nilagay ko na po yung ating pichay. Ayan. Sarap na yan guys mamaya. So, hinaan lang natin yung ating uh, fire. Lagyan natin siya ng konting uh, toyo. Ayan, naglalagay ako ng konting toyo guys. Pangpalasa yung timpla. Yung pinakatimpla pa natin guys.
Guys, naglagay tayo ng Silver Swan soy sauce. Yan, konting soy sauce lang. Nilagyan ko lang siya ng konting magic sarap. Ayan, pwede na natin anuhin. Ayan, maglalasa na yan mamaya guys. Masarap na yan guys. Ayan, ready na po yung ating ulam. So, ayan, masarap na yan mamaya guys. Matutuwa na yung aking asawa nito. Kakain to ng marami. Ayan, thank you so much guys for watching.